What's up, mga keepers? Yan, nagdating na yung order natin. Naghintay tayo dito ng pa 2 weeks yan. Sana buhay pa tong order natin ng mga lyretail na gbt. Yan. 2 weeks tayo naghintay nito. Yan. Medyo kabado tayo baka kasi mamatay eh. Sana buhay pa to. Mga breeder kasi to eh, na lyretail na gbt. Yan. From Davao to, Davao. Dito natin sa gas. Solid ang pagkakapacking tape. Sana buhay pa to. 2 weeks tayo naghintay nito. Sana safe naman. Walang nadali dito. Tupperware, oh. Solid Tupperware pa lang. Lalagay ko dyan sa comment section yung binili natin ng gbt. Sana buhay ito. Kasi 2 weeks tayong naghintay. Ayun. Nabasag na nga, oh. So, ayan. Mukhang namatay lang ay isa. Ayan, oh. Natunaw yung isa. Ayan, oh, patay. Bossing, patay yung isa. Then, goods naman yung isang breeder natin. Yan, humihinga naman. Humihinga naman sila. Isa lang, bossing, yung namatay sa atin, bossing, sa ito natin. 2 weeks. 2 weeks kasi ito. Yan, oh. 2 weeks. Yan siya. Buhay naman, isa lang, bossing, yung namatay, bossing. Yan. Ito lang namatay, bossing, oh. Sa shipping natin. Sayang naman, tara, acclimate natin to. Linisan muna natin itong tubig. Kasi yan, mabaho yung amoy. Dito natin muna ilagay. Medyo mabaho kasi ibabad muna natin dyan. Yan. Medyo mabaho kasi. Wala tayo niya magagawa. 2 weeks ba naman shipping. Dito natin, acclimate lang natin yan dito. 30 minutes yan. Ito lang yung nadali sa atin, oh. Yan, sayang. Namatay yung isang fame na lyretail. Natunaw na sa biyahe. Wala na. Mabaho na nga. Yan. Sayang naman. I-acclimate muna natin 30 minutes yan. Isang bagsak muna. Kamal man.